Magandang gabi mga ka-One Piece, and tonight is Wednesday, January three. So, habang nagluluto tayo ng uh, sinaing at ulam, naubusan tayo. So, kaya ito, share ko lang, uh, gumawa ko ng D I Y uh, lutuan, uh, apoy. So, yan, kailangan natin apoy. So, yun nakikita ninyo, yun ay bulak, mantika, tapos sirang baso. So, yung bulak, pinaliputan ko ng, uh, ng tanso. Ayan. Tapos, nilagyan ko ng konting asin sa ilalim. Tapos, yung naka ban-, balandar na yan, yan ay tanso. Yan yung pinaka kumakapit doon sa may baso. So, ayan, pwede na to para makapagpainit ng tubig. So, yan, siya, yan nga pala ay use oil. Ayan, so, dahil gabing-gabi na ngayon, alas diyes na, kaya wala na tayong mabilhang Solane dito sa Mindoro, kaya ito na lang. So ito, may D I Y tayo. So maulan ngayon, kaya basa rin yung mga panggatong. If ever may mga panggatong, okay lang naman. So ang ganda lang naman nito, hindi ito mausok. Ayan lang, share ko lang mga ka-One Piece. Sana makatulong if ever dumating din sa point na naubusan kayo ng uh, uh, tangke sa madaling araw or gabi. Thank you. Yan. So mamaya papakita natin kung umuusok na siya, kumukulo na yung ating tubig. So tingnan natin. So ayan pa. Wala pang senyales ng pagkakulo. Ayan.